Mga kababayan, mga ka-DZRH sa puso, mga OFW na nagpapakahirap sa ibayong dagat at mga kabataan na naghihintay ng katotohanan sa gitna ng ingay. Magandang hapon sa inyong paboritong social commentator na parang si Lakay Deo Macalma na nagbabalita ng blind items habang nagsasabi ng katotohanan na mas matindi pa sa chismis sa kanto. Ako po si Lan, ha, dito sa #WokwithLan, at ngayon tayo magdidiskusyon ng isang pasabog na mas malakas pa sa Bagyong Carina. Takot sa ganti, ha? Ay, Representative De Lima nababahala na. No to Sara's presidency sa gitna ng pasabog ni Zaldy Co. Mga kawok, ha, imagine ninyo, isang dating bilangguan na ngayon ay kongresista ay biglang umatake laban sa isang pamilyang nagbigay ng pag-asa sa milyong-milyong Pilipino. Bakit ngayon? Bakit sa gitna ng mga akusasyon na nagpapahayag ng korupsyon sa Malacañang? Ito'y hindi coincidence, mga higad. Ito'y takot, ha? Takot sa ganti. At tayo mga Pilipino, deserve natin ng katotohanan, hindi ang drama ng mga politiko na parang teleserye sa ABS-CBN. <coughs> Okay, bago tayo mag-deep dive, ha, paunang paalala, ito'y batay sa mga public records, ha, news reports, at mga pahayag mismo ng mga involved. Walang fake news dito, pure facts with a twist ng satire para hindi tayo matulog sa klase at para sa inyo mga kabataan at OFW, ito'y para sa inyo. Para matuto kayong mag-discern ng katotohanan sa gitna ng chaos. Subscribe na ha, i-like at i-hit that bell dahil sa susunod, mas maraming expose. Ngayon, simulan natin. Mga kawok, simulan natin sa simula. Parang kwento ni Jose Rizal na Noli Me Tangere, full ng intrigue at corruption. Si Elizalde Zaldy Co, dating Ako Bicol representative na ngayon ay nasa abroad, naglabas ng video noong November 14, 2025. Ano ang sinabi niya? Na si President Marcos Jr. at dating Speaker Martin Romualdez ay nag-utos sa kanya na mag-insert ng 100 bilyong piso sa 2025 national budget para sa mga proyekto. Mga flood control projects na ayon sa Ombudsman, may amoy na amoy na kickbacks. Ayon sa Philstar at Inquirer, sinabi ni Co na ito'y direktang utos mula sa top brass. Pero teka, mga higad, bakit ngayon lang? Bakit hindi noong nasa Congress pa siya? Kasi sabi ng Palace, pure hearsay ito at si Co mismo ay nadawit sa flood control scandal. May testigo, may ebidensya laban sa kanya. So pasabog ba ito o self-defense? No, parang yung ex na nag-text ng miss you pagkatapos mag-black desperado. Ngunit ano ang koneksyon kay Representative Leila de Lima? Ah, ito na ang juicy part. Si De Lima na dating senador na nakulong ng 6 na taon sa drug war allegations na, by the way, dismissed na ng korte noong 2023. Ngayon ay Liberal Party List representative at bigla sa gitna ng pasabog ni Co, naglabas siya ng pahayag, "No to return of the Dutertes." Sabi niya sa isang forum, hindi na kayang tiisin ng bayan ang balik ng Duterte sa kapangyarihan. Bakit, Leila? Takot ka ba sa ganti? Kasi noong Duterte admin, kayo ang unang target, drug war, human rights grafts. Ngayon na may bagong admin na, nagkukulang. Bigla kayong magiging anti-corruption crusader. Hypocrisy alert. Quick shout out sa inyong lahat, sa mga kababayan natin sa Pilipinas, lalo na sa Maynila at Bicol. Salamat sa suporta. Sa mga OFW natin sa United States, Canada, Australia, kayong mga nagpapakahirap para sa pamilya, ito'y para sa inyo. Sa United Kingdom, ha, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy, mga kawok na malayo man, malapit ang puso. Subscribe na at maging bahagi ng laban natin para sa katotohanan. Mga kababayan, oras na para sa deep dive. Parang damdaming bayan ni Lakay Deo, full ng blind items at witty jabs. Si Leila de Lima, hero ba o oportunista? Factual muna tayo ha. Noong 2016, inakusahan siya ng drug trafficking sa New Bilibid Prison. Claims na sinuportahan ng mga whistleblower tulad ni JB Sebastian kahit na acquitted siya ha. Ang tanong, bakit ang bilis ng pagiging anti-Duterte paglabas niya? <clears throat> Ngayon ha, sa gitna ng Zaldy Co scandal, bigla niyang ikinabit ang No to Sara sa chaos ng budget insertions. Ayon sa Cebu Daily News, tinanong ni De Lima ang timing ng video ni Co. Sabi niya, suspect ito at dapat bumalik si Co para mag-oath. Fair point ha, oo, pero bakit hindi siya ang unang mag-oath tungkol sa kanyang sariling controversies? Remember ha, the 2017 Senate hearing, mga testigo na nag-claim ng links niya sa drug lords, hindi pa rin fully cleared. No? Konting satire time tayo, mga kaibigan. Parang si De Lima ay parang yung teacher na nagbabawal ng cheating pero nahuli na may key answers sa bulsa. At tungkol sa Sara Duterte ha, VP na, DepEd Secretary dati at posibleng presidential contender at 80% na sigurado tayo na mananalo ito si Sara Duterte. Bakit no to Sara?
Sabi ni De Lima, hindi na afford ng bayan ang Dutertes. Pero teka, during Duterte presidency, anong nangyari? Crime rate bumaba, economy umangat, pre-pandemic ha, at milyong-milyong OFW na nakabalik ng pera dahil sa strong peso natin. Kay Sara ha, bilang education chief, nag-push ng reforms despite controversies. Hypocrisy ha, 100%. Lalo na ngayon na ang current admin ay nadawit sa 100 billion pesos insertions. Ayon kay Ko, direktang utos ni Marcos ito. So, Representative De Lima, bakit hindi kayo mag-focus sa yan kaysa sa Dutertes? Takot ba na pagbalik nila, mag-iimbestiga ulit sa inyo? Okay, pause muna tayo mga kaibigan. Comment down below. Takot ba si De Lima sa ganti o may ibang agenda? At para sa inyo mga kabataan, si Sara ba ang future o ibang tao? I-like kung agree, i-share sa mga kaibigan. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na bituin, Vice President Sara Duterte. Mga kawok, sa gitna ng ingay, si Inday Sara ay parang yung matapang na ate na hindi natatakot sa gulo. Bilang DepEd Secretary dati, nag-implement siya ng bagong Pilipinas reforms, more books, better teaching training, at focus sa mental health para sa mga kabataan. Kahit may confidential funds issue ha, na cleared na ng COA, ang track record niya sa Davao ay spotless, zero crime, clean governance. <coughs> Okay, bakit no to Sara's presidency ni De Lima? Kasi baka magbalik ang federalismo, push o mas mahigpit na anti-drug campaign na maaaring mag-touch sa kanyang allies. Witty job, no? Parang si De Lima ay parang yung player na natalo sa laro tapos biglang magsabi ng shit. Pero ang totoo ha, si Sara ay ang MVP para sa mga OFWs. Imagine ha, strong leadership na magpapabalik ng trabaho sa Pilipinas, hindi ang mga budget insertions na nauubos sa bulsa ng iilan. Ayon sa SWS surveys, ha, latest 2025, 65% ng Pilipino approve ng Dutertes, higit pa sa current admin. Sara represents hope para sa mga kabataan, anti-poverty programs, women's rights. Remember ha, <coughs> dating mayor yan ng Davao, pro-women. Hindi siya perfect, pero honest ha, hindi parang yung mga nagpapanggap ng crusader. Blind item time ha, may isang dating bilangguan na ngayon ay kongresista na biglang umatake sa isang pamilya. Pero bakit? Kasi may lumabas na video na maaari mag-expose ng mas malaking skandal. Hint natin, starts with L, ends with hypocrisy. At isa pang item, may VP na parang superhero, strong, witty at hindi natatakot sa ganti. Sino kaya? Kayo na mag-guess sa comment section.
Mga kababayan, sa huli ang katotohanan ay hindi natatakot sa ganti. Ito'y lumalaban, mga kaibigan. Si De Lima ay maaaring nagbabahala, no? Pero ang bayan ay handang pumili ng tunay na lider. Si Sara Duterte para sa mas magandang bukas, para sa inyong lahat sa Pilipinas, US, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy. Salamat sa panonood. Salamat ha, subscribe na sa #WokwithLan. Join ang membership para sa exclusive contents at sama-sama nating itindig ang tama. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. God bless at magkita tayo sa susunod. Mabuhay ang Pilipinas!